Ama naming Diyos, nilalapit ko sa iyo ang taong nanonood ngayon. Hindi ko alam ang lahat ng detalye ng pinagdadaanan niya. Pero ikaw, alam mo lahat. Nakikita mo ang bawat luha, bawat takot, at bawat sakit sa puso niya. Bigyan mo siya ng kapahingahan. Palitan mo ng pag-asa ang pagod. Palitan mo ng liwanag ang dilim. Palitan mo ng kapayapaan ang kaguluhan. Hawakan mo ang puso niya at ipadama mong hindi siya nag-iisa. Panginoon, ilapit mo siya sa mga tamang tao. Bigyan mo siya ng lakas para muling maniwala na may magandang bukas at hindi pa huli ang lahat. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ramdam mong para sa iyo ang panalangin to, i-like mo ang video, i-share mo ito sa iba.